Hey, what's up mga guys? So, nata dire karon sa asa may lugar ni. So, stop muna kami dito mga guys kay naay kuan dito sa unahan oh. Merong crane na parang kinarga-karga sa truck. May kinarga-karga sa truck. Ayan, hindi masyadong klaro kasi masyado pa tayong malayo. Malayo kahit ha. Titingnan natin mamaya pag agi-agi natin kung ano yung kinarga-karga nila dyan sa truck. Yan. Ay, murag diskarga. Diskarga sila o kuan siguro para sa tulay. Pagkatagal-tagal mga guys. Ilang minuto na nandito pa din kami. Similangan tani ha. Ting dugaya sa ilahang go signal. Iniipit na ano. Rao. Pagyapon na human. Gaya oy. Pagian nami. Nakita natin na nagsidatingan na yung mga motor dito sa harapan. Galing sa likod. Oh. Naabutan na tayo nung naglakaw-lakaw. <laughs> Yan guys, hindi pa tapos yung ano doon, oh. Hindi pa tapos. Ay, larga na. Ay, lumarga-larga na. Aw. Wala may gidala na eh.
Ah, murag kuan di ay. Lahi dito, dili dito trailer tong nasa likod oh. Ligid na dito sa kuan. Sa crane. Now road hill. Lah, nagbong. Buang. Bundak. Ano kaya nga bundak? Nati. Wala man na giguyod na oh. Kadto man day na iyang giguyod oh, kana diretso. Dayon naay kuan adto naay tingalan niya na. Naay driver. Adto day ilang gidiskarga di ay. Mapuha og traktor. Taas bi gihapon og sag ulo ra no.
Kami sa bato yung
Nindota kayo. <laughs> Nindot kaya. Napagid siya kuan sa visor oh. Ah, customize na gani di ang bumper oh. Japuha sa truck oh. Tingnan niyo yung truck guys, nagmaneuver sa gitna ng kalsada oh. Oh. Ah, ang ganda ng truck guys, oh. Ako kay design na yung truck ay. Isod pag gani siya atras o ulo ra gani na ha. Ay. Masyadong mataas yung camera ko. Ah, nagkabuhol-buhol na yung traffic sa likod. Ay ma'am. Regards sa ni ma'am oh. Nagdala og Royal. Ah, dugaya kay makaatras ay. Ingat man kaysa sa iyang truck oh. Pagka islomo man kaayon drivera mo atras bay. Sana lang og nani giguyod ni. <laughs> Wala pa kay na giguyod ha. Ulo ra na iyang dala. Hinay kay makaatras, maka-maneuver. Ah, grabe ka. Siniguro man kay mo atras si uncle. Oh, atras na pod. <laughs> Siniguro kayo mo atras si uncle bay. Kita natin yung truck na ang tagal naka backing.
Ah, sumiipit pa kita diring kahimtanga. Medyo matatagalan tayo dito sa biyahe natin mga guys. Kasi masyadong matagal yung trabaho nila doon, no? Ay, naku. Update na to ni mga sirok sa katilingban, oh. Oh, tanawa. Hi, giatangan na hinuon akong view, di na nung ko kita. Balong dili pa pwede agian. Ning suksok yun, di na nung ko kita sa nahitabo dito sa unahan guys. Oh, na, wa na nung ko makita ni. Sa lipda na hinuon. Pastilapan. Nangyari kasi doon guys, meron kasing aberya doon, oh. Yung mga ano nila, kahimtang nila doon. Nang dahil sa ayun, kabuhol-buhol na to, mga tao, mga marites, ang dami na doon. Problema kasi yung diskarga nila guys, yung ano ng tulay. Yung ano bang tawag dun, yung ganyan ba? <laughs> Kita natin yan mamaya pagdaan natin doon. Ah, okay mga guys. Ah, kalayo kay sa traffic, oh. Grabe. Apit na. Apit na. Ah. Eh. Ang tagal-tagal. Si Miluya itani hinulat. Sa wakas, go na din kami mga guys. Tapos na yung nakabalagbag sa gitna. Hindi kinaya ng crane yung bigat ng poste. Ay, ano bang tawag dyan? Yung hanlag ng tulay.
Isa ka agi itong usa ka bako. Amo ning orange oh.
Kana. Ah, ng orange standby na diya. Ang ilo di are.
So ito yung ginuyod-guyod na ang dali lagi oh.
Ha?
Dali may tawag ano. Mo'y guyod kinalasan. Dayon ang gikuan kanang lawas. So ito yung nakabalagbag kanina guys. So yung bumagsak dito sa gitna. Hindi nakayanan ng trail o ng crane. Kaya bumalagbag dyan. Oh, ingana siya, Kloy, oh, dali. Na may driver dito. Oh, ganito yung kinarga nila oh. May dali oh, may driver ba. Ah, luoy kay itong driver mag-ulan lagi ngana. Ligo sa ulan. <laughs> Yan, sa wakas nakagawas na rin kami. Alright. Bye-bye.